Ah, ang switch breaker, kaya trip in na siya in case mag power surge.
Ah, ito ko, butang ba lang siya, diretso, diretso siya, diretso lang siya. Why, why nasa overload relay or what?
Oo, dito. Wala, wala. Ang araton nga ano, ang gap- gasiga na siya, overload relay na siya.
Wala siya thermal.
Kag ang aton nga pa ah, ampere meter. So dra, dra man na ang imo nga monitoring kung may power surge or may problema imo kuryente.
Ah. kung may power surge ka pula. Ah.
Oh, hindi ga lapaw 150. Gakalit siya 150 ga andar sa video sunod.
Ah, dapat permi regular lang tao. So kung di ba, pag, pag permi 150 150, siyempre overload mo motor.
60 amperes ni sir no?
Hindi ato to.
Ato to. Kay automatic ma-trip in ato mo kung may power surge.
Hmm.
I-trip in niya na.
Matrip na sa ang system mo.
Mm. Oo.
Uh, dari nga amon nga kuan ko iko din mo daon no.
Ah, ugal.
Tapos kuha na.
Ah,
Sabi mo,
Oo, medyo kuha na siyang humay.
Mm. Okay lang kay may ano man ta?
Ti Oo.
Palay cleaner.
Hmm, ti ba kaya tisingan ng pare cleaner niya kay kung maka- makuha yung higko.
Pwede ta siya punon or rider. Ano lang. Pwede mo di siya butangan table para dra ka mabutang sang.
Hmm.
pwede butangan.
Table bubo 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 lang.
Wala na ko dako bandihan ha, mga sunod tatlo ka sako.
Pwede mo man maislan.
Pwede.
Pwede sa maislan.
Pwede ma pwede mabutangan gid ka makustomize nga kung ano no.
Ma-customize pwede gid.
Mabutangan mo na yan, oh.
Basta dre ka lang gyapon control.
Ito de, tungtong mo lang tatlok sako.
Siya nga humay, medyo daan oh.
Hmm.
Pila ka bulan mga 6 months.
Away ba ba, bago na nga kwan ka, pare na.
Well,
Oo.
Bagong tubas na.
Ngayon, may problema na eh, pag eh, pagka kuha na, basa na siya mo,
Oo, ah, basa.
Na nabasa abi ka to.
store to.
Hindi na ta mag-expect sir nga puti gid siya.
Hmm.
Ang iyang output kay kung kagibasa medyo may lagom siya, lagom siya.
Kay kuha na siya. May kuha nga. Medyo tumitom siya. Mayo ko mamo tayo itong bago ho.
So ang uh, may mayo tani kung may moisture meter amo.
Hmm.
Nami, dahil ko magibakal.
I-tuslo ko moisture meter either 13%.
Kaya itong bago nga ito nga kuha, pwede to.
Pwede gid. Ay ang ginabulad. <laughs> Hindi pa na.
Hindi ba ta?
<laughs> Dugmok na sir, dugmok. Okay.
Binlod.
So i-on ta na.
Binlod.
Hindi.
Gabi ta.
Ay, di pantay kuan mo.
Then samtang gaon sa pwede ta ni siya iya matamaton.
Pero okay lang sa mga daon-daon niya, madala, mas madala niya sa elevator niya.
Okay lang na. O sa lao niya na, dire. Samtang ano di oh.
Ya, karantin. Tangan ka,
Tumay ko ata ito, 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 ito.
Mga ego, kuya.
Kaya talan Got got. Para sa kuan na pa. Sa
Anang magnet eh.
Sila nagsara. Dapat ano siya eh.